초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
Ito po yung mga napupulot ko na bato. Yan. Siya ay parang normal pero may guhit po siya. Oh. Ito ay normal na bato. Pero meron siyang ano. Ito ay mga bulik. Ito ay green at makisap siya. At meron siyang ano, para siyang agate. Gusto ko siya buksan kasi meron na siya ditong crack. <clears throat> Siya ay kung titingnan mo ay normal, pero meron siyang guhit. So, yan.
Ha? Dapat ba yan? Ano kasi?
Meron po siyang kahalong ano, quartz. Yan o. Malinaw. Ito pa. Meron siyang quartz. Quartz. Ito pa. Matagal ko na po iyang napulot na paghahanap-hanap. Pag nakikita ko ay kinukuha ko. So, ayan. Ano focus? Ito. Bato lang siya. Ito din. Makinis. Red. Ito po. Meron siyang guhit. Siya po ay agate. Ayan. Ito pa isa. Okay. Ang ganda. Para siyang ano. Para siyang Ito pa. Ayan. May kahalo siyang quartz dito. Ito pa, oh, ang ganda niya. Ang laki. Sobrang ganda niya. Ay, ang ganda. Tapos ito yung maliliit ko na pulot na ano, quartz. Pag itinapat mo po sa ilaw ay malinaw. Ito pa. Okay. Ito pa. Ito, may halo. Quartz, tsaka stone. Ito pa. So, ayan. Lahat ng napulot ko mula noon. Yung malalaki ay hindi ko isinama kasi sobrang lalaki nila. Pero, nakatabi po siya. Pagsasabay-sabayin ko yan. Yan po ang aking mga koleksyon. Ito ay sobrang ganda niya. Ayan. Ito ay sobrang ganda niya. Quartz. Saka ito. Saka ito. So yan, dadalhin po natin yan sa tumitingin ng mga gemstone. Hahanap po tayo at magtatanong. So ayan. Ganda. Pinakita ko lang po sa inyo ang aking mga napupulot na bato lagi-lagi. So ayan. Meron pong, meron po akong nakita sa website na mga bumibili at mga nagpapakisap po niyan. Meron po silang mga machine, mga special machine na nagpapakisap ng mga gemstone. Yan. Kaya ano, nakita ko po yun sa website, kaya naisipan ko po hanapin yan at lalong mamulot ng bato. Meron pa po ako isang nakita na mga panambak na itinapon po doon sa bukid at pupuntahan ko po yung bukas. Ito, oh. Kung titingnan mo siya ay simpleng bato pero meron siyang nakisap. Para po siyang ano. At ito din, sobrang ganda niya.
Saan pa ba yan? Ito. Kailangan mag... Sa'yo. Pinakita ko lang po sa inyo at bye-bye. Salamat, salamat. Maraming salamat.